Aries, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color red, at color white. Kahulugan, ang red, at white, ay tanda ng malinis na hangarin at matinding sigla. Makakamit mo ang isang bagay sa pamamagitan ng matapat at diretsyong pakikitungo. Mga masuswerteng numero, number fifteen, number nine, at number twenty-seven. Pahiwatig, simula ng bagong yugto na may kalinawan at lakas ng loob, isang mensaheng pabor sa matuwid na landas. Taurus, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color green, at color bronze. Kahulugan, green, at bronze, ay sumasagisag sa katatagan at panloob na yaman. May darating na balita tungkol sa seguridad o kayamanan. Mga masuswerteng numero, number six, number fourteen, at number twenty-eight. Pahiwatig, ang pag-iingat sa gastusin, ay magbubunga ng magandang resulta sa mga darating na araw. Gemini, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color sky blue, at color lilac. Kahulugan, sky blue, at lilac, ay nagbibigay ng liwanag sa isip at damdamin. Maaaring may bagong kakilala, na magdadala ng magandang impluwensya. Mga masuswerteng numero, number thirty-two, number fifteen, at number thirty. Pahiwatig, oras na para makinig sa iba, may mensaheng hindi mo pa lubos na naiintindihan pero mahalaga. Cancer, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color white, at color navy blue. Kahulugan, white, at navy blue, ay nagpapahiwatig ng panloob na kapayapaan at kakayahang kumilos sa ilalim ng pressure. Mga masuswerteng numero, number thirty-two, number thirteen, at number twenty-one. Pahiwatig, makakahanap ka ng bagong lakas sa katahimikan at damdaming pinipili mong huwag ipakita. Leo, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color orange, at color gold. Kahulugan, orange, at gold, ay sumasagisag sa liwanag at pagkilala.
Maaaring mapansin o makilala ka dahil sa isang tagumpay. Mga masuswerteng numero, number three, number eleven, at number twenty-nine. Pahiwatig, lumalapit ang panahon ng pag-aani sa pinaghirapan mo, makakakuha ka ng papuri o gantimpala. Virgo, Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color brown, at color light gray. Kahulugan, brown, at light gray, ay nagmumungkahi ng pagkakakilanlan sa tungkulin mo. May matutuklasan kang detalye na magdadala ng klarong direksyon. Mga masuswerteng numero, number four, number eight, at number twenty-two. Pahiwatig, may matatagpuan kang sagot sa isang matagal mo nang iniisip kung pagbibigyan mo ang katahimikan. Libra, Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color baby pink, at color green. Kahulugan, baby pink, at green, ay kumakatawan sa pag-unawa sa sarili at sa damdamin ng iba. Mga masuswerteng numero, number thirty-six, number twelve, at number twenty-four. Pahiwatig, may taong magbubukas sa iyo ng loob, at dito mo mararamdaman ang tunay mong halaga. Scorpio, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, color pink, at color silver. Kahulugan, pink, at silver, ay tanda ng lalim ng karanasan at kontrol. May pagkakataong kailangan mong itago ang iyong tunay na nararamdaman, upang maprotektahan ang sarili. Mga masuswerteng numero, number ten, number fourteen, at number twenty-five. Pahiwatig, sa pananahimik mo matatagpuan ang totoong lakas, huwag basta magtitiwala. Sagittarius, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color dark blue, at color cream. Kahulugan, dark blue, at cream, ay nagpapalakas ng iyong pangarap at pagkakaunawa sa mas malawak na tanawin. Mga masuswerteng numero, number seven, number eighteen, at number thirty-five. Pahiwatig, may mensaheng makakarating mula sa malayo, literal o simbolikong mensahe ng panibagong layunin.
Capricorn, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color dark green, at color maroon. Kahulugan, dark green, at maroon, ay nagsasaad ng seryosong hangarin at dedikasyon. May magbubukas na oportunidad kung handa kang tumanggap ng responsibilidad. Mga masuswerteng numero, number five, number seventeen, at number thirty-four. Pahiwatig, ang kabiguan ay hindi katapusan, kundi bahagi ng daan patungo sa mas matibay na tagumpay. Aquarius, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color blue-green, at color silver. Kahulugan, blue-green, at silver, ay nagdudulot ng pagiging bukas sa ideya at teknolohiya. Mga masuswerteng numero, number ten, number sixteen, at number thirty-two. Pahiwatig, gamitin ang kaalaman mo sa kakaibang paraan, may ideya kang pwedeng maging solusyon ng marami. Pisces, Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay, color light blue, at color white. Kahulugan, light blue, at white, ay nagpapahiwatig ng inspirasyon at spiritual na kalinawan. Mga masuswerteng numero, number thirty-nine, number ten, at number twenty-seven. Pahiwatig, may pagkakataon kang makausap ang isang tao na magiging gabay mo, sa paraang di mo inaasahan.